Panginoon, itinataas ko ang iyong pangalan sa umagang ito. Ikaw ang Diyos na banal, tapat at makapangyarihan. Walang katulad ng iyong wagas na pag-ibig. Ang iyong awa ay walang hanggan, at ang iyong presensya ang nagbibigay buhay at kapayapaan. Salamat sa bawat bagong araw, sa hininga, sa liwanag, at sa panibagong pag-asa. Sa bawat tibok ng puso ko, nais kitang pasalamatan at purihin. Kahit hindi ako perpekto, patuloy mo akong minamahal at binibigyan ng pagkakataong makalapit sa iyo. Sa gitna ng kaguluhan ng mundo, ikaw ang hindi nagbabago. Ipinapahayag ko na ikaw ang Diyos at ikaw ang sentro ng aking buhay. Pinupuri kita hindi lang sa salita, kundi pati sa puso at gawa. Tanggapin mo ang aking papuri, O Diyos, dahil karapat-dapat kang parangalan, magpakailanman. Alam ko, Panginoon, na ang mga plano mo ay mas mataas kaysa aking unawa. Kahit minsan hindi malinaw ang direksyon, nagtitiwala ako na ikaw ang gumagabay sa bawat hakbang ko. Salamat sa katapatan mo sa mga panahong hindi ko alam ang gagawin. Naririyan ka para akayin ako. Kailanman hindi napako ang iyong mga pangako. Kahit ako'y nagkukulang, nanatili kang tapat at pinaalalahanan mo ako na sa lahat ng bagay may layunin ka. Ngayon, isinusuko ko ang aking sariling plano at inaangkin ko ang plano mong mas mabuti para sa akin. Bigyan mo ako ng pusong mapagpakumbaba at matang marunong umasa sa iyo. Nais kong sumunod sa landas na inilaan mo. Ikaw ang Diyos ng katotohanan, at ang salita mo ang gabay ng aking buhay. Sa iyo ako lubos na nagtitiwala, Ama. Sa gitna ng pagsubok at unos, ikaw ang aking lakas at sandigan. Kapag puno ng takot at pag-aalala ang paligid, ikaw ang nagbibigay sa akin ng kapanatagan. Kahit tila hindi ko na kaya, pinatatatag mo ako. Salamat dahil sa iyo, hindi ako nag-iisa. Tulungan mo akong manatiling matatag, hindi sa sarili kong lakas, kundi sa iyong kapangyarihan. Palakasin mo ang aking loob at linangin ang aking pananampalataya. Kapag nagliliyab ang apoy ng pagsubok, hawakan mo ako at huwag pabayaan. Punuin mo ako ng pag-asa at tapang. Sa iyo ko ibinibigay ang lahat ng bigat ng loob, dahil alam kong ikaw ang aking tagapagligtas. Ang buhay ay maaaring maging mahirap, pero sa iyo may tagumpay. Ikaw ang aking tagapagtanggol. Salamat, Panginoon, sa pag-ibig mong hindi nagbabago Isang pag-ibig na hindi nakabase sa aking pagiging karapat-dapat, kundi sa iyong biyaya. Sa kabila ng aking pagkakamali, patuloy mo akong tinatanggap. Hindi mo ako tinutulak palayo. Bagkus, inakap mo ako ng buong pagmamahal. Napakasarap sa puso na malaman na ako'y tinawag mong anak at kaibigan. Kahit minsan ako'y nagdududa sa sarili, pinapaalala mo sa akin na ako'y mahalaga sa iyong mga mata. Salamat sa sakripisyo ni Jesus na nagpapatunay ng tunay mong pag-ibig. Sa pag-ibig mo, natatagpuan ko ang kapayapaan, ang layunin at ang buong pagkatao ko. Hindi ko man masuklian ang kabutihan mo, nais kong ialay ang buhay ko bilang pasasalamat. Salamat, Ama, sa wagas mong pagmamahal. Ngayon, bukas at magpakailanman. Panginoon, muli kong ipinapahayag ngayon na ikaw lamang ang pinagkakatiwalaan ko. Maraming tinig sa mundo ang gustong ilayo ako sa iyo, pero pinipili kong manatiling tapat sa iyo. Hindi ko hahayaang guluhin ng kasinungalingan ang aking puso. Ikaw ang aking lakas, aking kaligayahan, at aking sandigan. Kahit may mga pagkakataong nanghihina ang loob ko, alam kong nariyan ka para ako'y itayo muli. Pinipili kong manampalataya sa kabutihan mo, kahit hindi ko pa nakikita ang sagot sa aking panalangin. Patuloy ang puso kong umaasa sa iyong plano. Panginoon, ikaw lamang ang aking Diyos, at hindi ko hahayaang may pumalit sa iyo sa buhay ko. Banal na Espiritu, hinihiling ko ang iyong patuloy na paggabay sa akin. Sa mundong puno ng tukso at ingay, nais kong marinig ang iyong tinig ng malinaw. Bigyan mo ako ng pusong mapagpakumbaba at taingang handang makinig. Kailangan ko ang iyong karunungan upang makagawa ng tamang desisyon. Ilayo mo ako sa mga daang hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Kung ako man ay maliligaw, hatawin mo ako pabalik sa tama. Turuan mo akong mamuhay ng may kabanalan at katotohanan. Panatilihing gising ang aking espiritu upang hindi ako malinlang ng kaaway. Iparamdam mo ang iyong presensya sa bawat sandali, sa trabaho, sa pamilya, at maging sa katahimikan. Ikaw ang aking ilaw sa dilim at gabay sa bawat hakbang. Salamat, Banal na Espiritu, sa walang sawang pag-akay sa akin. Panginoon, inaamin ko na madalas akong mapuno ng takot at pag-aalala, pero ngayong araw na ito, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng bumabagabag sa puso ko. Hindi ko kayang kontrolin ang lahat ng bagay, Pero naniniwala ako na ikaw ang may hawak ng aking bukas. Tulungan mo akong bitawan ang mga bagay na hindi ko kayang baguhin at ipagkatiwala ang lahat sa iyong mga kamay. Palitan mo ang aking takot ng pananampalataya at punuin mo ako ng kapayapaang galing sa iyo. Kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Panginoon, kunin mo ang aking kabigatan at bigyan mo ako ng kapahingahan. Sa presensya mo ako ligtas at hindi matitinag, dahil ikaw ang aking tagapangalaga. Ngayon, inuulit ko ang aking pangako na ikaw lamang ang Diyos ng puso ko. Si Jesus ang tanging hari ng aking buhay at wala nang ibang makakaupo sa trono ng puso ko kundi ikaw. Alisin mo ang anumang humahadlang sa relasyon ko sa iyo. Ituwid mo ang aking puso kapag ito'y naliligaw. Banal na Espiritu, tulungan mo akong huwag madistract sa mga bagay na walang kabuluhan. Paalalahanan mo ako araw-araw na si Kristo lamang ang sapat. Nais kong magtuon sa mga bagay na may halaga sa langit. Linisin mo ang puso ko mula sa anumang uri ng idolatriya. Maging ikaw lamang ang mahalin at paglingkuran ko sa lahat ng oras. Ikaw ang una, ikaw ang huli, at ikaw ang lahat sa buhay ko. Salamat, Panginoon, dahil sa pamamagitan ni Jesus, ako'y buo at tinubos. Hindi na ako alipin ng kahapon, kundi anak mo na may bagong buhay. Tinanggap ko ang kaligtasang hindi ko kayang bayaran, isang kaloob mula sa iyong walang hangganang pag-ibig. Ang katawan ko ay templo ng banal na Espiritu. Pinili mo ako, minarkahan at sinelyuhan ng iyong presensya. Hindi ako kulang, hindi ako naiwan. Ako'y kumpleto kay Kristo. Salamat sa dugo ni Jesus na siyang naging kabayaran ng aking kasalanan. Sa krus itinakda mo ang aking halaga, mas mahal pa sa ginto at pilak. Paalalahanan mo ako araw-araw na ako'y tagapagmana ng iyong kaharian. Sa panahon ng kahinaan, ipaalala mo na ako'y higit pa sa mananagumpay kay Kristo Jesus. Ikaw ang aking tagapagligtas at sa iyo ang lahat ng papuri. Salamat, Panginoon, sa bawat sandali ng panalangin na ito, sa iyong presensya, sa kapayapaang iyong ibinibigay, at sa katiyakang hindi mo kami iiwan. Lahat ng aming sinabi, iniyak at inalay ay itinatalaga namin sa iyo, O Diyos. Tanggapin mo ang aming pusong mapagpakumbaba at palaging umaasa sa iyong kabutihan. Sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas. Amen. Kaibigan, bago matapos ang video na ito, Nais kitang imbitahan na mag-iwan ng panalangin o prayer request sa comment section. Walang kahihiyan sa paghingi ng panalangin. Lahat tayo ay may pinagdaraanan. At ang komunidad na ito ay handang makinig at manalangin para sa iyo. Hinihikayat din kita na basahin ang mga panalangin ng iba at ipanalangin sila. Isang simpleng ipagdarasal kita ay makapagbibigay ng pag-asa at lakas sa puso ng kapwa mo mananampalataya. Kapatid, gusto kitang kausapin sandali. Huwag mong itago sa sarili mo ang panalangin at pagpapalang naririnig mo ngayon. Ibahagi mo ang video na ito. Hindi mo alam, baka ito na ang mensaheng kailangan marinig ng isang taong nawawala na sa pag-asa. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe para hindi mo ma-miss ang mga panalangin at mensaheng pampalakas ng loob na ina-upload natin araw-araw dito sa Panalangin Araw-Araw Channel. At syempre, huwag kalimutang i-like ang video. Bawat like ay tumutulong para makarating ang mensahe ng pananampalataya sa mas maraming taong nangangailangan. God bless you, kapatid.